Lagi bang puno ng tanong ang isip mo? Lagi ka bang nag-o-overthink? Kahit sa simpleng bagay, yung parang hindi ka na mapakali at lagi kang pagod kahit wala ka pang ginagawa. Ito ang simula. Huwag mong palampasin. Sabayan mo ako. Araw-araw, isa-isa nating palayain ang utak mo sa pagkapraning. Pitong araw na deklarasyon upang malampasan ang overthinking. Araw uno. Hindi ko kailangan kontrolin ang lahat. Iaalay ko ang iniisip ko sa Diyos dahil siya ang may hawak ng lahat. Proverbs three, five to six, Day two. Hindi ko uubusin ang lakas ko sa mga paano kung dahil alam ko kasama ko ang Diyos saan man ako dalhin. Deuteronomy tatlumput isa, walo day tatlo, iiwan ko ang takot sa isip ko. Ang Diyos ay hindi nagbibigay ng espiritu ng pagkalito, kundi ng kapayapaan. Dalawang Timoteo uno, pito araw apat. Sa halip na mag-overthink, magpipray ako. Ipapahayag ko sa Diyos ang lahat ng bumabagabag sa akin. Philippians four, six to seven, day five. Hindi ko hahayaan ang isip ko ang magdikta sa puso ko. Ang Diyos ang magiging sentro ng aking isip at damdamin. Colossians three colon two. Day six. Kahit magulo ang iyong paligid, matatahimik ako. Alam ko ang Diyos ang aking tagapagtanggol. Psalms forty-six, sampu ng araw, pitong bitbit ko ang kapayapaan ng Diyos sa puso at isipan ko. Hindi ako alipin ng takot at pag-aalala. Ako'y malaya na. John fourteen twenty-seven. Tandaan kapatid, hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Kay Lord may kapayapaan na hindi kayang ibigay ng kahit anong pag-iisip. Basahin mo ito araw-araw. I-declare mo ng malakas. Isulat kung kailangan. Ipanalangin ng buong puso. Let go and let God calm your mind.